Kumusta po mga ka-day off, narito na tayo ngayon sa ano, papuntang Paglitaw Pool. Ayun yung kasama natin sa likod. So, ilang minuto na lang, malapit na natin makita yung Paglitaw. Yan. Bali, samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw na to. Alamin natin, tuklasin natin kung anong ganda ng Paglitaw Pool. Bakit dinarayo to? Ayan. Ayan yung partner sa likod. Ayun. Okay. Magte-teleport tayo rito. Apat na oras ang padyakan mula sa atin. Makabalikan ko kayo pag nandun tayo sa Paglitaw Pool.
Welcome back mga ka-day off. Ito nga pala yung bisikleta natin. Nakarating na tayo pagkatapos ng apat na oras na padyakan. Ito nga pala ang entrance. Welcome to Paglitaw Pool. Yan, nakalagay rito yung mga rate, kung magkano ang entrance, tsaka yung cottage.
Welcome sa ating vlog. Narito na tayo sa Paglitaw Pool. Kung sa pagpasok mo pa, nabubungad na sa itong, itong bagong gawang pool. Ayun, oh, pambata. Hindi pa nag-open kasi kagagawa lang. Ito yung bagong attraction dito. Ayan. Kasi dito meron dito sa kaliwa, pang adult na to. Wala pa tayo sa pinaka ano ah, pinaka loob. So ito, may slide siya rito, napakaganda. Siguro ano to, mga five feet. five to six feet siguro to. Ayun oh. Ito yung bagong attraction dito sa Paglitaw Pool. Talagang ina, ina, ano na, pinapaganda nila itong Paglitaw para dayuhin ng ano. Ito nga pala yung ano, ah, spring water to. Galing to sa ano, natural water yung tubig. Kaya fresh na fresh. Ang ganda. Hindi pa tapos yan ha. So pasok tayo sa loob para makita natin yung kagandahan ng ano, ng Paglitaw Pool. Ayan. Maraming mga dumadayo dito, lalo ngayon Lunes pa. Ano ngayon, January fifteen. Ayan. Alas ano na, mag alas diyes na. Tara, samahan nyo kami. Let's go.
Kunti.
Paglitaw pala to. Paglitaw.
Paglitaw Spring Resort. Yan. Tara, let's go. Pasok tayo sa loob. Paglitaw Spring. Pagpasok nyo pa lang dito, yung bubungad sa inyo, yung ganda ng kapaligiran. Kung mahilig ka sa gantong environment, sa kalikasan, nature lover ka, ito. Pasok mo pa lang, malilim na. Oh. Alas diyes na ng gabi, puro ano, puno. Ano. Ayan, puro punuan yung mga papasukan mo rito. So magbabayad pala tayo ng one hundred twenty, may environmental fee daw na twenty. Tapos sandaan yung entrance, sa bata fifty. So tatanungin natin mamaya kung magkano yung top lamesa dyan. Kung pwede tayo hindi na kumuha kasi sandali lang naman tayo. Ito yung mga rock formation dito. Ayun. Yung tubig pala rito, running water, nanggagaling daw sa ano, sa kuweba. Ayan, naririnig ko na yung mga agos ng tubig. Hmm. Tanag ito, tanag pala itong tawag dito, tanag. Kaya narinig ko na, ayun, oh, meron na ako nakita rito ano, tubig. Papasok na tayo. Ayan. So, kakat na natin dito kasi may makaka-copyright claim tayo rito. May tugtog. May nagbibidyo okay. Ayun, oh.
Hindi, saan ka galing? Dito ka lang. Ay, tinda. Nakamotor ka.
So, ito na tayo sa bungad, mga kadeop. Yung mga puno rito may mga pangalan, ganyan, no? Ilang-ilang, ayan.
Nag, ano? Nagkasama ka, gano'n.
Ito. Bali, yan, makita mo na dyan yung tubig, yung linaw. So, ito na yung pinakabungad dito tayo magbabayad. Ito yung paalala, no? Refund policy, strictly no plastic, styro cups and plates, yan. Yan mga paalala niya, ayan. Bawal ang alak, panatiling malinis.
Nakarating na tayo dito sa Paglitaw uh, Spring Resort, mga kabayan.
Yan. Ito yung entrance, yan, fifty, five to twelve years old, adult, thirteen, yan, cottage eight hundred, table and chair three hundred, four hundred.
May music, Brad.
Tanungin natin kung ano, kung pwede tayong lamesa lang o ano, kung pwedeng wala. So ayan, nakita natin ito yung ilog, ayan, daming tao. Ayan, nandito ang tubig, oh. Kahit saan, pwede ka maligo dyan. So papasok na tayo. Let's go, samahan nyo kami sa aming panibagong adventure dito sa Tanay Rizal. Ito yung unang bubungad sa inyo mga kadeop, itong tubig, itong pool na to. Napakalinaw talaga ng tubig, talagang masasabi nyo malinis kasi galing sa kuweba yung tubig, running water, spring water siya. Bali, marami palang ano to, hindi na marinig yan. Pa pare, marami ka palang ano dito, paliliguan.
Ah, marinig yan, Brad.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May part na malalim yung seven to six feet sa may puno. Ano, linaw. Kaya mag-i-enjoy talaga yung ano rito. Mag-i-enjoy. Ayan.
Kaya kung naghahanap kayo ng magandang pasyalan, ito sa Tanay Rizal, makikita itong Paglitaw Pool. Yung cottage, yan, nandun yung cottage na uh, yung presyo niya. Saka may lifeguard yan si Kuya, lifeguard. Ito lang yung malalim na part. Ayan. So ito yung malalim na part. Ayan, sa may puno, ayun. Lawak. Hindi, hindi ka ano, talagang kahit maraming tao, hindi ka ano yung tawag doon. Ayan, dami. Tignan mo yung kalikasan, ganda. Oh. Puro puno, kaya malilim. Yung lamesa, three hundred. Ayan. Ayun, mag-enjoy tayo mga bata rito. Ayan. Daming ano pool, kaya hindi kayo magsisiksikan dito. Ayan. So, lalim to. Hmm. Paglitaw Pool. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating adventure ngayong araw to. Makikita dito yung magandang swimming pool. Ayan. Ah, talaga namang makapaligo ka talaga at mapapawaw ka sa ganda. Ang dami na rin bisita kahit Lunes ngayon. Ah, siguro pag weekend, maraming bisita. Ayan. Hanggang dito na lang siya sa dulo. Ayan. So, ililibot ko kayo dito mamaya. Okay? Ito yung mga cottage dito. Yan. Ah, maliligo tayo dyan mamaya. Yan. Talagang ano siya, nature vibes talaga siya kasi yung mga puno. Ayan. Ang ganda, ayan. Marami na rin mga ano dito, vlogger na nagpunta. Hindi na hindi na rin mabilang. Dahil nga sa ganda ng lugar na to. Oh. Nakikita lang natin to sa ano sa mga video. Ngayon nandito na tayo. Ito, ayun. Pero parang sa taas, na talaga naman may puno. May tumutulo pa ron. Ito yung part na malalim eh, no? May lifeguard naman sila rito kaya safe na safe yung mga bata. Ayun.
Shout out sa inyong lahat.
Okay. Sana nagustuhan niyo ating adventure ngayong araw na to. Dito sa Paglitaw Pool, dito sa Tanay Rizal. Ama, kaya lagi sa mga si Kadeo, kung hindi ka pa napag-subscribe, subscribe ka na sa ating channel. Ayan. Ito yung mga kubo. Ayan, may mga presyo yan. Pwede kayo matulog dyan. Mamaya maliligo tayo dyan mamaya.
Ayan, shoutout kila kuya. Ayan, shoutout. Malamig. <laughs> Hindi tayo tatagal dito maligo eh. Sabi nila malamig daw. Ay, shoutout kay kuya ron. Narito tayo ngayon sa Paglitaw Pool. Ako saan talaga naman napakaganda ng view. Ayan. Ito, ito, ito ito yung seven eh. seven, ano. Okay. seven to six feet siguro to. Ayan. Ayan, mamaya tatalon tayo dyan mamaya. Ayan.
Malalim pala ito, no?
Oh, yan nga tayo maliligo, di ba? Ayan. Maghanap tayo ng alimasag dyan. <laughs> Ayan. Shoutout nga pala sa mga tropa. Ayan, mag-shoutout sila. Ayan. Taga saan kayo?
Ako rin dyan.
Ah, shoutout sa mga taga Corinthian. Ayan, shoutout na kayo, shoutout.
Shout out sa mga taga Corinthian, mga nag-iibo sa
Ah, shoutout.
Shoutout ko, Yuse, manalo!
Mami G. It's me, Oyo Boy and Friend.
Oo. Nasaan kayo ngayon? Nasaan kayo?
Palit.
<laughs> Nasa Palitaw daw sila, Palitaw. Palitaw. Oh, shoutout sa inyo, shoutout. Ingat sa paglalangoy, ingat. Ayan. Yun, yung tropa natin, lumangoy na. Ayun pa, oh. Yun, yun sana.
Kuya, kuya.
Yun.
Kuya.
Ayun pa, oh, ayun, oh, oh, yun. Nakita niyo, saya, di ba?
Excuse me.
Saya.
Excuse me, kuya.
Oh, excuse me daw. Ayan. Kadeo Official.
Ah, Kade Official, ah, shout out sa'yo, ah, Kade Official.
Kadeo. Shoutout. Okay, salamat.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
<laughs> Salamat, salamat, salamat. Ayan. Ingat sa uh, paglalangoy, ingat. Malalim kasi yung part na to, eh, di ba? Ano to, six feet? seven feet? Oh. Ito, hapon to, si Marcelo Butak. Ayan.
Arigatou gozaimasu.
Ayan, hapon yan.
Shout out.
Pinapasyal ko sa mga ano.
Like, like, like.
Ayan. Japan yan, Japan. Oh, di ba? Japan yan. Yan ang Japan na walang pera. <laughs> Okay, mga kadiop, salamat sa pagsama nyo hanggang dulo. Narito na yung hinahanap nyo adventure. Ayan. Marami palang ano rito, paliguan. Ayan oh, hindi kayo mag, hindi kayo talagang ano, sasawa maligo rito. Ayan, nga lang malamig ang tubig. Tapos yung, yung, yung view niya talagang puro kapuno. Ayan. Talagang napakaganda. Okay? Enjoy the view.
Doon pala nanggagaling yung tubig sa kuweba na yon mga ka-day off. Doon sa ano yun. Hindi tayo makalapit eh. Ayan. Dito siya papunta yan. Bali ito yung pinanggagalingan ng tubig. Ayan. Ito na yung pinakamalalim na part. seven feet to six feet. Ayan. Malamig daw ang tubig. Ayan. Kasi yun yung five feet sa mga ano. Tapos doon yung pambata. three to two, two, two feet. Ayan. Napaka ano talaga, nakaka-chill, nakaka-relax yung lugar na to. Kasi talagang grabe, ganda. Kaya pala dinarayo ito ng mga ano, mga tao, ng mga turista. Kasi ang ganda. Bukod sa malilim na, tsaka yung environment mo, puro puno, mahogany, mangga, yan. May mga lamesa rito, cottage doon, yan. May kanya-kanyang presyo yung mga yan. May mga number. Pagpasok mo doon yung entrance, doon ka magbabayad. Nakiusap na kami na huwag kaming ano, magmesa kasi nga sandali lang naman kami. Nagbayad kami ng one hundred twenty. So try nating maligo rito sa ano na to. Ayan. Bali marami siyang paliguan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali may walo siyang paliguan dito. Kaya hindi talaga mag-aagawan. Talagang napakaganda. Ayan. Hmm. Maagos yung tubig. Pupunta ron, galing doon. Ayan. Kuweba. Kuweba na yun eh. Taas. Okay mga ka-day off, sana nagustuhan nyo ang ating vlog, ating adventure ngayong araw na to. Kung hindi ka pa napag-subscribe, subscribe ka na, pakipindot mo rin yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong labas na video. Okay, pakishare na rin yung ating ano. Pakisupport na rin ating page na ka day off Vlog sa Facebook. Ayan, para makita nyo yung mga pinupunta natin magandang lugar. Okay, salamat sa panonood kung nakaabot ka rito. Salamat sa suporta. Ayan. Marami pa tayong tutuklasin na alam yung magandang lugar. Dito lang sa ating page. Okay, hanggang sa susunod na vlog. Peace out.